Ayun nga, karambola na nga dito. Nawalan ng preno yung 10-wheeler. Ayun yung ginawa sa amin. Tingnan nyo, wasak-wasak lahat. Pati motor. Ang dami nadamay. Pati yung sa kotse, pati di-deliver ng gas. Perwisyo talaga yung mga truck driver na to. Ayun, oh. Diba? Kaya mag-iingat kayo sa mga 10-wheeler driver dyan, mga truck driver. Siguraduhin nyo muna yung preno nyo na okay bago kayo lumabas. Kasi kawawa yung iba, tingnan mo, oh. Di ba? Perwisyo kayo eh. Mukhang nakatira pa yata yung driver. Wala yung driver, tumakbo yung driver eh. Tumakbo yung driver ng truck. Sana mahuli.